Nakalubog ang kalahating katawan sa ilog at bangkay na ng matagpuan ang isang kinse anyos na lalaki sa isang ilog sa Northern Samar. Hinihinala namang inatake ng sakit ang lalaki dahilan ng pagkalunod nito sa ilog. Yan at ang iba pang rumarapidong mga balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Natagpuan na wala ng buhay ng mga residente ang isang lalaki sa ilog ng Barangay Sumuroy sa bayan ng Bobo, Northern Samar. Nakalubog sa ilog ang kalahating katawan. Nakilala naman ang mga residente ang bangkay na ayon sa kanila ay kilala sa pangalan na si Jordan o alias Banoy, kinse anyos. Ayon sa kaanak ng biktima, kanilang pinaniniwalaan na namingwit doon mismo sa nasabing ilog ang nasabing biktima at posible daw na inatake ng sakit na epilepsy, nahulog sa ilog dahilan ng pagkalunod. Nagtungo naman sa lugar ang pulis at nagsagawa ng investigasyon. Nakuha na sa ilog ang bangkay at kasalukuyan pa ang ginagawang pag-iimbestiga. Mula sa M B C Network News, R H thirty-four Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa Davao City. Inaksyonan kaagad ng mga miyembro ng Toril Police Station ang reklamo ng mga Dabawenyo na humingi ng tulong matapos mabiktima ng ilang miyembro ng Badjao community na magagalit kapag hindi sila nabigyan ng limos. Sa ulat ng Davao City Police Office o D C P O, ilang concerned citizen ang nagsumite ng reklamo sa kapulisan dahil nitong nakaraang araw ay maraming individual ang nasaktan at naduduraan tulad ng driver at pasahero dahil sa hindi pagbigay ng limos sa ilang Badjao community. Sa operasyon, nasagip ang walong individual na sa hustong gulang at limang Badjao na minor de edad ang i-turn over sa Quick Response Team for Children Concern o Q R T C C para sa pansamantalang disposisyon. Samantala, pinaalahanan ng otoridad ang publiko, lalo na ngayong buwan ng Oktubre, na iwasan ang pagbibigay ng limos sa bagalansangan alinsunod sa Anti-Mendicancy Law sa ilalim ng Presidential Decree number one five six three. Para sa M B C T V Network News, ito si June Suter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Dalagang negosyante na hold up sa Alaminos City, Pangasinan, higit isandang libong pisong kas na tangay. Malalimang investigasyon ang ginagawa nga ng Alaminos City P N P sa pamumuno ni Chief of Police Lieutenant Colonel Bernabe Ramos matapos mabiktima ng hold-upper ang twenty-eight anyos na negosyanteng dalaga na si Annie Ocampo, residente ng Barangay Poblacion, Bugallon. Sa ulat ni Lieutenant Colonel Ramos, dumulog sa kanilang himpilan alas singko trenta ng hapon kahapon ang biktima upang i-report ang nangyari sa kanya. Ayon sa biktima, kalalabas lamang niya sa tanggapan ng Bureau of Internal Revenue sa Barangay Palamis alas kwatro trenta ng hapon at pagsakay niya sa kanyang S U V, biglang nga binuksan ng suspek na nakabunit ang kanang pintuan sa harapan ng kanyang sasakyan at tinutukan siya ng maikling baril at nag-announce ng hold-up. Agad kinuha ang envelope na naglalaman ng one hundred ten thousand pesos cash at mabilis na tumakas. Dahil sa pagkabigla ng biktima, hindi agad ito nakagalaw. Iniisa-isa ngayon ng mga investigador ang C C T V malapit sa lugar ng pinangyarihan upang matukoy at maaresto ang suspek. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Personal na sumuko si dating Sangguniang Bayan member Donato Natnat Dumagit ng Bayan ng La Castellana, Negros Occidental matapos involbado ito ang pangalan sa isang recruitment scam na sa gustong magiging miyembro ng Philippine National Police o P N P. Ayon kay Police Major Rand Negos, uh, Uh, hepe ng La Castellana P N P Station, sumuko si Dumagit uh, kasabay ng arraignment uh, sa kanyang kaso. Dagdag pa ni Nigos, uh, kaagad uh, namang uh, nagpiyansa si Dumagit ng two hundred twenty thousand pesos sa kasong twelve counts of uh, estafa laban sa kanya. Pagkatapos na makapaghain ng piyansa, kaagad namang itong isinerbe sa kanyang panibagong warrant of arrest hinggil sa eleven counts of uh, estafa. Temporaryong inilagay sa ngayon si Dumagit sa La Castellana Police Station. Para sa M B C T V Network News, ito si Rex Cantong, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.